Rin dito ang pinakamaliit na puzzle piece ni Ma'am Gina dahil mas maliliit na ang bawat puzzle piece.
Ala. Oo nga, no?
Ang hirap niyan.
So yan ay binubuo ng five hundred pieces na tapos niya sa loob ng twenty minutes.
Ah?
Yes po, twenty minutes po yan, ma'am sir.
Grabe.
Sa isang upuan lang yan ni Ma'am Gina.
Amazing.
Pinabaliktaran niya ko ito.
Mm-mm.
The next natin, may makikita kayo mamaya na wooden artifacts puzzle.
Ang galing.
Ang wooden oh. artifacts ay hindi katulad ng common puzzle dahil meron siyang irregular shapes or hidden objects na related sa subject ng puzzle. So ang subject nito ay about Parisian culture, kaya meron siyang shape na Eiffel Tower,
Mm-mm. Ang galing.
Wow, wow.
Battle of Wine, Dancing Lady, Arc of Triumph, at yung letters from the name of Paris.
Oo nga. God bless din.
Ah, I see. Oo nga, no.
Yan, sa mga palang bawat pyesa ng wooden artifacts, ganito itsura na likuran, made of wood po talaga yan.
Ang galing.
Made of wood. Next natin, so meron din tayo
Pana.
Puzzle din yan.
makikita mamaya na vase puzzle from Japan made of plastic materials.
Wow.
Yan. Hollow siya sa loob or walang foundation na mag-hold ng mga puzzle piece. Hindi siya katulad ng common puzzle na kapag inassemble ay merong mga guide na picture. So vase puzzle natin ay walang guide.
Oh.
Para ma-assemble, meron siyang pattern sa likod ng puzzle piece na series of number.
Oo nga, no.
Yan lang ang pattern niya.
Ang galing.
At dahil nag-interlock naman bawat puzzle piece niya ay hindi siya ginagamitan ng glue para magdikit-dikit.
Pero mahirap yun.
So ang katulad niya na puzzle dito, ma'am sir, ay ball puzzle, ganun ang itsura niya. At meron din tayong pyramid puzzle na madadaanan niyo mamaya sa pag-explore.
Mm-mm.
Okay, next natin.
Oh.
So meron din tayong tinatawag dito na two-dimensional puzzle. At meron sa kanya image na gumagalaw or
Ah, may ano.
Yes.
holographic effect.
Ay, ang galing niya.
Ay, wow.
Manalokdang yan.
<laughs> Ang galing.
Nilokdang yan, nilokdang yan.
Ang galing.
Ang galing, galing. Maka-amaze naman.
Yes po, so ang tawag po dyan, ulitin ko po ay two-dimensional puzzle.
Galing.
Next natin, ma'am sir. So ito naman yung kanyang pinakamahirap na puzzle dahil mas marami ang mga dark colors.
Laki, oh.
Mm-mm.
Nanggaling din niya ng Spain, ang Las Hilanderas na may ten thousand pieces at natapos si Ma'am Gina ng twelve and a half days.
Eh, mo ba? Ano ka rin? Lucas, don't touch anything. Uy? <laughs> Half day?
<laughs> Yes, ma'am. So, pero yun ay depende pa rin sa kanyang free time.
Sino po yung mag-check niyan, sir, pagka nabuo niya? Siya lang din, kung tama lahat.
Yes, sir, kasi madali naman siya malaman kung may mali siya, sir. So, halimbawa, ito, ang technique ni Ma'am Gina dyan, pag same color, trial and error.
Nagkabaliktad.
Hindi siya aalis sa isang lugar hanggat walang nag-fit na puzzle piece.
No.
Ah.
Lahat yan.